Lunti ang bundok na pinalilibutan ng mga ulap. Ito ang angking ganda ng bundok na ito sa Sitio Agpay, Camp three, Tuba, Benguet. Pero sa paglipad ng drone ng news team, tumambad ang malalaking bitak sa kabundukan. May mga puno na ring nagtumbahan. Sa pagharap ng Philex Mining Corporation sa news team, inamin nila na bukod di umano sa Santa Fe Fault Line, isa ang kanilang operasyon sa mga dahilan ng mga pinsalang ito.
Yung iba doon na bitak is dahil doon sa mining operations and and plus na din po doon, sakop niya kasi yung sinabing fault kanina. So, uh, i-rehab yung area, yung bitak na yon. And sa ngayon, ang mitigating measures para hindi ganon kalaki yung bitak, kung mapapansin niyo po sa subsidence, nagka-conduct ng benching activities para ma-stabilize yung area to prevent na mag-further slide yung uh, subsidence area po namin.
Meron po kaming tinatawag na geohazard mapping. Ang problema namin po, yung mga kasama namin nagge-geohazard mapping, hindi po pinapapasok ng mga ibang members ng community. Eh sabi namin, meron na po na tayong na-identify na uh, buffer zone.
Dahil dito, pinag-aaralang ipatawag sa Konseho ng Tuba ng pinuno ng Committee on Environment na si Councilor Roger Kitma ang pamunuan ng naturang minahan.
Regards to yung nakita natin sa video, kasi may uh, issue doon ng mga bitak na kwan, bitak na areas doon sa sa bundok. We also have to get in touch with uh, Philex Mines so that uh, we could make the necessary uh, appropriate action. It is uh, it is vital kasi uh, whether or not nasa nasa labas sila, uh, yung affect ng uh, mining uh, yung mining activities ang tinitignan natin. We will uh, ask our presiding officer to write a letter inviting the uh, mining uh, Philex Mining Company.
Iminumungkahi rin ng konsehal na maging prioridad ng Assessor's Office ng munisipyo ang pagtulong sa mapping para matiyak kung saan nga ba ang mga boundaries ng minahan. Samantala, isa rin sa nais nilang masagot ng minahan ang tungkol sa isyu ng kakulangan sa supply ng tubig ng mga residente.
Now, ang uh, ang issue doon is uh, yung water supply, especially nitong uh, uh, nakaraan na uh, El uh, El Nino, wherein naramdaman nila ang shortage ng tubig. Now, Ang uh, napag-usapan doon ay mag uh, um, tutulong ang Philex Mining with regards to their water shortage.
Pero sa naunang pahayag ng kumpanya,
Kami lang is ano, ah, magbibigay through our social development na i- ayusin yung water system. Uh, So with that, the community na ang magpatakbo yung pag-distribute, sila ang mag-planning kung ano yung, kailan gagamitin yung isang bahay. So sila nang mag-planning doon.
bagamat isa sila sa mga kahati ng barangay sa supply ng tubig mula sa kabundukan,
Uh, let's say, from the source to, uh, to, to the reservoir, no, ma'am? Mm-hmm. Pag napuno na yung reservoir, sufficient na sa ano, so kina-cut na namin yung line. Mm-hmm. Okay? But kung halimbawa, nakita namin, may, kasi sa ground, lalo na fractured, uh, faulted, uh, marami pagdating sa baba, may tinatawag na wa- lost water circulation, nababawasan ng tubig. So that's time again, magtatap kami.
umaasa naman ang mga residente na matutulungan sila ng L G U na mapawi ang kanilang mga pangamba sa kanilang kaligtasan at para na rin sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.